Dahil sa bagyong Uwan, dagat, langit at lupa military exercises ipinahinto ni Secretary Gibo. Mga sundalong Amerikano at Pilipinong kalahok dito, idineploy muna sa dadaanan ng malakas na bagyo. Mga EDCA sites pinag-iimbakan na rin ng relief goods na ipapamigay. Habang papalapit kasi ng papalapit ang bagyo sa kalupaan, lalo pa tong lumalakas. Nakahanda naman ang Amerikang tumugon sa mangyayaring sakuna sa Pilipinas ayon sa US General. Sobrang nakakatakot nga ng bagyong ito. Ramdam na ang lakas sa Kabikulan lalo na sa Catanduanes. At mamayang gabi pa madaling araw, mararamdaman naman sa Kamaynilaan ang malakas na bagyo.
Unang-una, syempre, dahil napasabay nga sa bagyo ngayon, ano, nakikiisa sila at nireiterate nila ang kahandaan nila na tumulong sa kahit anuman ang kailangan ngayon na pwede silang tumulong, no? Lalong-lalo na na may hinaharap na naman tayong bagyo na sympathies nila dun sa nasawi and sa mga nawala ng bahay, buhay, naapektuhan ng disaster, no? Yeah.
Salamat Amerika sa alok na tulong para sa Pilipinas. Pero para saan ba ang exercises na ipinahinto ni Secretary Gibo? Preventive 30-day war po ito. Dapat tatagal ang Pilipinas sa digmaan kung sasakupin ng China ang West Philippine Sea. Oo, hindi ito normal na balita kasi tungkol sa digmaan ng pinag-uusapan. Pero mandato kasi ng Armed Forces of the Philippines depensahan ng teritoryo ng ating bansa. Nasa pinirmahang tungkulin ng AFP ang lumaban sa gera. Hindi nga porket naghahanda tayo sa digmaan makikipaggera na agad tayo o susugod. Kaya wag nyo daw i-bash si General Brawner.
You know what? Ang problema kasi sa atin, matagal tayong hindi gumagawa ng ginagawa ng ibang mga bansa. Ang ibang mga bansa talagang ensayado at sanay ang defensive posture nila. Ang pinakamaliit na bansa dito sa ASEAN, ang Singapore, ay normal sa kanila yan. Ngayon na kailangan iakyat natin ang defensive at deterrent posture natin, nababahala ang tao, nagpapanik ang tao kasi wala sa DNA natin yung ganong klaseng paghahanda, no? Actually nga, iniiwasan natin yung conflict sa deterrence, sa paghahanda. Yung ating preparations at paghahanda, normal lang na evolution, ano? Katulad ng statement ni General Brawner, part ng doktrina yan ng resilience at ang normal supply chain natin ay ganun katagal. Kaya sinasanay natin na sarili natin at Nag-iimbak tayo ng mga stores kasi normal yan eh. Hindi lang nga ginagawa nung araw. Yung porke hindi ginagawa nung araw, hindi tama na hindi natin gawin ngayon. No?
Naway matapos na nga ang malakas na bagyong ito. Kayo, kamusta ang lagay nyo sa bagyong Uwan? Ikomento sa baba ang inyong mga sitwasyon.